Noong nilikha ng Diyos ang mundo at lahat ng nasa loob nito, nilikha niya ang tao ayon sa kanyang sariling wangis upang manirahan dito at pangalagaan ang mundo, ngunit nagsimulang gumawa ng masasamang bagay ang mga tao at tumigil sa pagsunod sa kanyang mga utos. Hindi na sila nananalangin sa kanya at inuna lamang nila ang sariling kaginhawaan. Kaya't nagpasya ang Diyos na wasakin ang daigdig at ang lahat ng naroroon. May isang lalaki lamang na umiibig sa Diyos, si Noe. Mahal ni Noe at sinasamba ang Diyos. Naniniwala siya sa Diyos kahit walang ibang naniniwala. Itinuro rin niya sa kanyang pamilya na ibigin at katakutan ang Diyos. Isang araw nangungusap ang Diyos kay Noe.
Noe, ikaw ay isang mabuting tao. Matuwid ka at namumuhay ka ng maayos kasama ng iyong pamilya. Ngunit ang mundo ay naging masama at ang lahat ng tao sa daigdig ay karapat-dapat ng mamatay.
Nagulat si Noe sa kanyang narinig ngunit nanatili siyang kalmado.
Ngunit Diyos ko, sila ay iyong mga nilikha. Maawa po kayo sa kanila.
Hindi, Noe. Kailangang wasakin ang mundo. Magpapadala ako ng malaking baha na wawasakin ang buong daigdig. Uulan ng walang tigil sa loob ng 40 araw. Lahat ng may buhay sa lupa ay malilipol.
Kung gayon mangyari ang iyong kalooban, huwag po akong matakot.
Huwag kang mangamba, Noe. Dumating ako upang bigyan ka ng babala sapagkat naging mabuti kang tao. Ikaw at ang iyong pamilya ay makakaligtas sa baha.
Napakabuti ninyo, aking Diyos.
Kailangan mong gumawa ng isang daong para sa iyo at sa iyong pamilya.
Ano po ang daong, Panginoon?
Ang daong ay isang malaking bangkang gawa sa kahoy. Gagawin mo ito upang protektahan ang iyong pamilya laban sa baha. Dapat itong sapat na laki para sa inyong lahat. Magdadala ka rin ng maraming hayop upang sila man ay makaligtas.
Ngunit Diyos ko, wala po akong kaalaman sa paggawa ng mga daong. Paano ko ito magagawa?
Huwag kang mag-alala. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng tagubilin na kakailanganin mo. Sundin mo lamang ang mga ito at matatapos mo ang daong ng walang problema.
Sige po, Panginoon. Susundin ko ang mga tagubilin at gagawin ko ang inyong ipinag-utos.
Kausapin mo rin ang mga tao sa paligid mo. Subukan mong hikayatin silang magbago. Sabihin mong manumbalik sila sa akin, manalangin sa akin at matakot sa akin.
Sabihin mong maging mabait sila at gumawa ng mabubuting bagay. Sabihin mo sa kanila na tumigil sa pagiging makasarili at mamuhay ng mabuti.
Gagawin ko ang iyong sinasabi, aking Panginoon.
At ayon sa mga utos ng Diyos, nagsimulang magputol ng mga puno si Noe. Gumawa siya ng malaking tabla mula sa kahoy upang itayo ang kanyang arka. Napansin ng mga tao ang ginagawa ni Noe, nagtipon sila sa paligid niya habang hinuhugis niya ang mga tabla at iniipon ang mga iyon.
Noe, ano ang ginagawa mo?
Kumusta ka, kaibigan? Gumagawa ako ng isang arka.
Ano ang arka?
Ito ay isang malaking bangka, kaibigan. Poprotektahan nito ako at ang aking pamilya mula sa baha.
Ano ang baha?
Kaibigan ko, nagsalita sa akin ang Diyos na lumikha. Sinabi niya na nagagalit siya sa mga tao at wawasakin niya ang lahat ng may buhay sa pamamagitan ng isang malaking baha.
Mahal na Noe, hindi namin maintindihan. Saan manggagaling ang bahang ito?
Magpapadala ang Diyos ng malalakas na ulan. Uulan ng tuloy-tuloy sa loob ng 40 araw at darating ang isang malaking baha na lilipol sa lahat. Maaari ninyong mapigilan ito. Nagagalit ang Diyos dahil sa inyong mga gawa. Kailangan lamang ninyong manumbalik sa Kanya at ayusin ang inyong mga pamumuhay. Manalangin kayo, hingin ninyo ang Kanyang kapatawaran, at kayo ay maliligtas. Maaari kayong sumama sa akin sa aking arka, at maliligtas kayo mula sa baha.
Noe, nasisiraan ka na ba ng ulo? Wala kang sinasabi na may sentido. Bakit mo ginagawa lahat ng ito? Tigilan mo na ang paggawa ng walang saysay na arkang ito at asikasuhin mo ang iyong pamilya.
Paumanhin, kaibigan. Ito ang ipinagagawa sa akin ng Diyos. Kailangan kong sundin siya. Itatayo ko ang arkang ito ayon sa kanyang utos.
Nagtawanan ng malakas ang mga taga-nayon at nagsibalikan sa kanilang mga tahanan. Sa oras na iyon, pinarating ng Diyos ang mga hayop ng magkapares. Bawat hayop at ibon sa mundo ay mahinahong pumila upang makapasok sa arka. Mayroong mga leon, tigri, elepante, ahas, lobo, zebra, at iba pa. Dalawa-dalawa silang pumasok sa arka. Pagkatapos nakalap na ni Noe ang lahat ng butil, mga binhi at mga hayop, inilagay niya ang mga pagkain sa loob ng arka. Agad muling tinawag ni Noe ang mga taga-nayon at minsan pang inanyayahan silang pumasok sa kanyang arka, ngunit tumanggi pa rin ang mga tao na maniwala sa kanya. Hindi nila maunawaan kung bakit siya nangongolekta ng mga hayop at inilalagay ang mga ito sa arka. Patuloy silang nagkakasala laban sa Diyos at tumangging pumasok.
Sinabi mong uulan ng 40 araw, Noe.
Wala man lang akong nakikitang patak ng ulan kahit saan. Sa tingin mo ba may saysay pa ang ginagawa mo? Talaga bang iniisip mo na ililigtas ka ng Diyos? Pinagmumukha mo lang tanga ang sarili mo at pati kami gusto mo ring gawing tanga.
Nananampalataya ako sa aking Panginoon. Hindi niya ako iiwan. Lagi niya akong ginagabayan upang gawin ang tama. Inanyayahan ko pa rin kayo na sumama sa akin sa arka at maliligtas kayo.
Hinding-hindi kami sasama sa walang kwenta mong arka. Gawin mo ang gusto mo, basta hayaan mo kami.
Nang matapos na ni Noe ang paglalagay ng lahat ng mga hayop sa arka, sinabi ng Diyos kay Noe na tipunin ang kanyang pamilya at papasukin sila sa arka. Nang sila ay makapasok na, isinara ang pinto at mahigpit itong tinakpan. Pagkasara na arka, bumagsak ang unang mga patak ng ulan sa lupa. Namangha ang mga taganayon sapagkat matagal nang hindi umuulan. Hindi nagtagal, bumuhos ang malakas na ulan at nagtipon ang maiitim na ulap ng kulog sa paligid ng nayon. Nagpatuloy ang ulan ng maraming araw at di naglaon ay bahang-baha na ang buong nayon. Ang arka ay unti-unting lumulutang sa tubig, nagkakagulo ang mga tao sa paghahanap ng masisilungan habang ang kanilang mga tahanan ay tinatangay na ng baha. Samantala, sina Noe, ang kanyang pamilya at ang mga hayop na kasama niya ay ligtas sa loob ng arka. Umulan ng malakas sa loob ng 40 araw at sa huli, puro tubig na lamang ang makikita sa lahat ng direksyon. Nalunod ang lahat ng may buhay at pati ang pinakamataas na bundok ay natakpan ng baha. Sumilip si Noe mula sa bintana ng arka at wala siyang nakita kundi tubig sa paligid. Pagkatapos ng 40 araw at 40 gabi ng ulan, tumigil ito. Unti-unting bumaba ang tubig. Patuloy na lumulutang at naglalayag ang arka kasama sina Noe, ang kanyang pamilya at ang mga hayop. Nagpatuloy silang maglayag sa paghahanap ng tuyong lupa. Pagkalipas ng maraming araw, nagpadala si Noe ng isang kalapati upang maghanap ng lupa. Bumalik ang kalapati sapagkat wala itong natagpuang lugar na mapagpugayan. Nalubog pa rin sa tubig ang lahat ng lupain. Naghintay si Noe ng isang linggo at saka muling pinakawalan ang kalapati. Sa pagkakataong ito, bumalik ang kalapati na may dalang sanga ng olibo. Ibig sabihin nito'y bumaba na ang tubig. Naghintay pa si Noe ng isang linggo at sa ikatlong pagpadala niya sa kalapati, hindi na ito bumalik. Tanda ito na bumaba na ang tubig at may tuyong lupa na. Di naglaon dumaong ang arka sa tuktok ng isang tuyong bundok, pagkatapos ay nagsalita ang Diyos.
Noe, ligtas na para sa iyo at sa iyong pamilya na lumabas ng arka. Maaari na kayong bumaba sa lupa.
Maaari na kayong magsimulang muli ng bagong buhay kasama ang iyong pamilya. Pakawalan mo na ang lahat ng mga hayop. Hayaan mo silang muling maglibot sa mundo.
Maraming salamat, aking Panginoon. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa iyong pag-ibig at tiwala sa akin. Iningatan mo ako sa lahat ng ito. Buhay at ligtas ang aking pamilya dahil sa iyo. Utang namin sa iyo ang aming mga buhay.
Isa kang matuwid na tao, Noe. Ang iyong pananampalataya sa akin ang nagligtas sa iyo. Naligtas din ang iyong pamilya dahil sa iyong mabubuting gawa. Nangangako ako na hindi ko na muling ipapadala ang isang malaking baha.
Bilang paalala ng pangakong ito, lumikha ang Diyos ng isang magandang bahaghari. Namuhay ng mahabang panahon si Noe at ang kanyang pamilya sa mundo. Nagkaroon sila ng maraming anak at kalaunan, ang mga anak at apo ni Noe ay kumalat sa buong daigdig.